Good morning! Maulan na umaga. Dahil Biyernes ngayon, kaugalian ng mga Pinoy na maglaga ng munggo or magulay ng munggo. Ayan, nakaprepare na, naglaga na ako. Ayan siya. Ayan, dito lang kasi ako sa labasan namin para at least maliwanag. At habang umuulan, uh, ayan, baha pa rin yung uh, kapaligiran. Ayan, ingat-ingat po lahat mga kaibigan. Habang nilalaga ang munggo, prepare natin ang kanilang mga pansahog na malunggay or moringa leaves. Aside from dahon ng malunggay pala, pwede rin yung dahon ng ampalaya, uh, alugbate, or pwede rin dahon ng kamote, pansahog. Diskarte lang, at least ang sarap ng gulay pagkatapos. Saka isa pang pansahog sa aking uh, munggo, ginisang munggo is talong. At yung pinakamasarap nito, lagyan natin ng uh, inihaw na isda or pwedeng pritong isda na ating gayat-gayatin. Simple lang to guys, gisahin lang to mamaya with uh, kamatis, sibuyas at saka bawang. And then, uh, masarap na gulay munggo ang kalalabasan nito mamaya. Abangan nyo po guys ha. At sa bawat pagluto guys, uh, ito yung mga pansahog nila. Siyempre, ang pinaka ano doon, importante is yung kalan, mantika, dahil sa gisa-gisa, at itong mga ingredients niya. Ayan, kamatis, sibuyas, garlic, or bawang. Ito yung pinaka ano talaga sa gisa eh. Pag wala ito, hindi masarap yung ating gisa. With asin, and siyempre, budburan ng magic magic!
One hour later.
Yes! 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 Ginisang munggo, ready to serve! Yan. Sarap, sarap! Yes! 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 Ginisang munggo, ready to serve!
Yan. Sarap, sarap!
Meanwhile.
At gagawa tayo guys ng side dish. Uh, tortang itlog sa malunggay. So, di ba? Healthy. Ayan. Ready ko na yung egg. And then, mamaya, imimix ko na si malunggay. Ayan, tinimpla ko na yung aking side dish na tortang itlog with malunggay. Lagyan ko ng konting asin, uh, paminta, powder, and syempre, of course, yung magic magic.
One eternity later.
Yarn! What a nice side dish! Tortang malunggay with egg. Ayan. Yum, yum! Kaunta!